So, kayo nahihirapan na, halimbawa, gabi na, nasiraan kayo sa kalsada, na medyo malapit kayo dito, pwede nyo na itulak kasi along the highway lang man siya. Madali lang makita mga buddy. So, matagal din sila magsirado. Alas 8 ata kayo magsirado, pre, no? Oh, alas 8 sila magsira, mag-close dito. Tapos maaga rin sila magbukas. So, talagang may time kayo na pupunta dito. Halimbawa, dadaanan nyo to, diretso na kayo dito.
Lalabas yan bukas.
Bukas, lalabas kami.
Lalabas yan bukas, ay maniwala.
Mangyo na yan.
Ha?
Marinig talaga ito eh.
Kung may problema kayo sa motor, dito kayo pupunta na shop na ito, ha. Ano nga shop, pangalan ng shop na to? May nadisgrasya pala dito, no? No? Kasi, oh.
Ayan na si ate, oh.
Palitan mo ng kulay pink.
No?
Ako, nagpapansit eh.
Ito ba? Ito ba? Sige.
Oh.
Pink naman ilagay mo, magenta pink, ano pink.
Ayan na, binablog ka na.
O di kaya ano, rose red, maganda.
Dito ko sa shop. Pagpunta ko dito, may preno.
Palitan mo ng rose red.
Uwi ako, wala na.
Pinagawa ko yung ano, preno ng motor ko kasi wala nang preno, tumagas na.
Ah,
Eh, ngayon, uwi ako walang preno.
wala na, wala preno.
Oh. Yan ang mayari, oh. Yan. Yan. Yan sila, oh. Nagtatago, eh.
Okay, dapat.
Ayan ang mga staff nila. Mababait yan.
Tama yan.
Yan. Yung staff, oh. Yan. Yan. Kaya dito lang to sa may ano, Las Piñas. Ano nga to? Ano street to?
Meow.
Ha?
Meow.
Longkiao Street. Ayun.
Ano sa'yo ba?
Kumbaga part to ng CAA.
910 lang.
Marami silang customer dito kasi mababait sila. Tapos, lahat ng mga pyesa meron sila. Hindi naman kalakihan yung shop pero pag pupunta kayo dito, hindi kayo mapapahiya. Recommended ko to sa inyo mga buddy. Pakita ko pa dito yung isang ano nila. Ito yung staff nila. Yan. Ito pa yung ano nila. Pasok tayo sa loob. Yun, may mga maggulong sila. May mga hub din sa motor. Mga langis. Saka mga accessories sa mga motor, meron sila. No? Yan. Mga bracket. Gusto nyong maglagay ng bracket para sa inyong mga ilaw-ilaw, meron sila. Okay.
Tapos kung maplat naman, magpalit ng gulong, meron din silang mga pangano sa motor. Talagang safe yung mags mo na magpapalit ka ng gulong dito. Yan yung gumawa sa aking tawag dito, sa aking brake na sa master. Inaano pa kasi hindi pa kasi nasubukan na tanggalin yan. Una-una pa. Kaya matigas. Ginamitan ng mga systematic na mga technique. Yan. Yan si Macdo ang tawag nito, Macdo. Mabait yan, magaling pa magtrabaho yan, malinis magtrabaho. Tapos ito yung mga gulong nila, meron pa dito sa labas. Tapos paglabas mo, ito na. Yung motor ko. Maraming mga customer dito. Tapos yung helmet yung may amoy na, dali nyo dito, yung paggawa nyo, maglilinis oh.
Lang, eh, lagay mo kasi yung motor mo dyan, helmet.
Tapos yung bayad naman is 25.
Lagay mo kasi helmet mo dyan.
Tapos gusto ko sana ilagay yung helmet ko, kaya nga lang, yung helmet ko kasi rugged yun eh. Pangharabas. Ayan sila. Pangharabas yun eh. So kung kayo nauhaw, mayroon din sila ditong soft drinks. Ayan, kayo napapagod, may sting din sila, Cobra, Coke, Mountain Dew, bottled water.
Uy, may grocery, little grocery ako dyan.
Mayroon sila. Oh, may ano sila dito.
Yan ang may mini grocery ako.
Oh. Tapos meron silang chichirya. Kung kayo nag-aantay sa pinapagawa ninyong motor, ayan gagawin ninyo. Okay? Tapos, dito sa loob nila, ayan. Sabihin ko sa inyo mga buddy, dito talaga ako nagpapagawa ng aking motor kahit na malayo ako. Dati-dati, Las Piñas pa ako nakatira, malapit. Sa kanila dito. Ngayon, pangalawang tira ko doon sa may Cavite, dito rin ako nagpapagawa, sinasadya. Ngayon, nasa Taguig na ako. Sinasadya ko pa rin to, papunta dito. Ayan. Ayan. Kasi, kung sino yung gumagawa ng ano, ng motor, talagang papagkakatiwalaan mo sila. Isipin mo, Taguig ako nauwi, tapos punta pa ako ng Las Piñas para dito ako magpapagawa ng aking motor. Marami namang shop sa Taguig. Hindi ko naman sinasabing hindi rin sila magagaling. Talaga yung trabaho, hinahanap ko na ano sila magtrabaho, malinis. Ayan. Saka gaan sila katrabaho kumbaga. Ayan.
So, may mga mini driving license din sila ha. Ayan. Magpapakabit ka. Ito yung nilagay ko ngayon sa akin. Dito ko rin yung binili. Sila din nagkabit. Yung motor ko, pagbili ko niyan, brand new. Pero hindi nakatikim niya ng kasa. Sila lahat ang gumawa niyan. Change oil, wiring. So far, so good. Ngayon, eh, yung motor ko naman, 3 taon na yan. No? So, wala pa akong problema regarding sa mga wiring dyan. So, sulit. Yan ang mayari. Mabait yan. Pag Pasko nga, lagi po gusto niya, papunta niya ako rito. Yung 2 years ago, dito ako nagpasko. Dito rin ako ng New Year ba yun? Nilibre lang ako nila mga ganyan. Regular customer ako dito. Ayun, no? Ipakita ko dito ang kabuuan sa labas, ha. Ito kalsada. Pasensya nyo na madilim. Ayan yung kabuuan ng store nila. Kagandahan dito, nasa gilid lang ng kalsada. Madali mapuntahan. Ayan yung pangalan ng ano nila, oh. Ayan. Ayun. Pakita ko lang sa inyo guys, kahit na gabi, marami silang customer. May darating ng customer, ano. Ayun, kakagabit na niya yung para sa brake fluid. Magano sila rito. Magaling magtrabaho, malinis. Pero kanina kinabahan ako mga buddy kasi baka iba yung sukat ng sa rubber kit ng Gixxer. Eh, so kasing sukat lang pala to ng ano, Raider. Sa Raider yan, di ba? Oh, yung rubber kit nito pala kasing sukat lang sa Raider. So yun ang kinabit dito. Pero kinabahan ako ng todo ha. Isisipin mo, binibiro nila ako na uwi ako wala akong brake. Yan ang gagawin. Tutulak ko yan doon pa puntang Taguig. So ngayon, nagkakabitan na. Bago na rin yan. Bago na.
Kaya kayo, talagang mai-refer ko to sa inyo. Dito kayo pupunta kung magpa ano kayo ng motor ninyo. Itong Gixxer ko, 3 taon na to siya. Dito to lahat ginawa ang mga pyesa dito, mga nila ni dinadagdag, katulad ng mini driving. Ano pa bang dagdag dito? Lahat ng sa cellphone, sa phone holder. Yun yan. Sila lahat. Nilalagyan na lang ano para sigurado kasi siyempre drive natin yan, mahirap na.
29, 950.
Tapos may customer na naman na dumating. Marami nga customer dito. Kaya punta na kayo dito guys kung kayo ay malapit lang dito sa area na to. Bisitahin nyo to rito shop na to. Umano sila sa customer, masikaso sila, sinasalubong nila yung customer. Ganun talaga, hindi na pwede yung customer mo sila hinahanap yung ano, pero sila sinasalubong nila. Oras ngayon is 6:23 na.
Ano, meron? Ha? Wala, no? <laughs> Nagpakahirap ko. Puta, dami nakasabit dyan, oh. 5 meron yan.
Oh.
Pinapakalabog mo talaga yung dibdib na, sir, ha?
Oo, kinabahan ako eh. Layo pa naman, Taguig.
Pinapakalabog mo talaga yung dibdib, ha?
Ayos pala.
Oh, meron na yan, oh. So, yan na yan. Tay, wala na naman, tay.
Ayan. Binabalik na yung ano. May customer, may parating na naman na customer.
Eh, pangalisi po sa kay Kuya. Eh, si Del,
Ano?
Yung type socket, te, kukuha ko dito.
Yung ilaw akin na yung ilaw.
Ano, tanggalin mo yung type sa akin na tanggalin mo yung type socket.
Mga customer.
Tapos
Gawa mo to, ha? Gawa mo.
Sinihigpitan na lang.
Okay na do. Meron na.
Oh. Yan, customer yan, bagong dating. Yan, Max. Yun yung may-ari. Yan. So, natapos na siya kabit. Lahat na, nagsihigpitan na lang. Yan, nagliligpit na yung ano. Balik yung mga nut or allen. Ikot pa, isa pa. Isa pa daw. Tinistingan na.
Eh, ba't yan pinagana yung ilaw?
Hanggang dito na lang aking video. At maraming maraming salamat sa inyong suporta. At bye-bye!